Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Ako ngayon sa school. Portfolio ngayon ng aking anak. Naka-award ang aking anak ngayon. Portfolio Day. Eskwelahan. Ito na ako sa school nila. Card. Pirma ng card.
Kay an mga problemado na attendance, waray man dinhi. Amo. Ay, kada man nga niya na, kay the honor students liwat. Kani nga mga honor students, asya man ini an mga magsulod, magsugod it mga trabaho. Ayan. Mas importante gud ngani an kuman nira para hibaruan nira. Kay ano waray maka-award an ira bata? Kay actually, ini nga classroom, kumbaga susumahon ha bug-os nga grade 7, second section ini hiya. Ngatanan ini nga classroom, ini nga kabataan, an grado niya, an average, an grade 6, line of 9. An sobra an mga first, an waray na may apil ito first section. Inkanhi, in-rank ini hira. So, kinikita gud niya na kung hin-o gud. Kay imagine, na bug-os nga grade 7, bug-os gud nga eskwelahan kamo. Pag-exam, diri ito tikang ha exam, tikang ito ha 9. Ay, naman panago, linya naman ay, ay, siday. Didi, sapit iti kuan. Bato, sapit. Yeah. Di ka tanan, ha?
Na? Okay.
Mga project nila.
Adi ay, ma'am, Pasko na.
Ang kanilang mga project, first quarter.
Ma'am Geraldine po, pakitawag.
Labyaw. Students, an mga mag-abtik nga mga estudyante han Villareal National High School. Guests, ladies and gentlemen, an aton president han PTA, John Paul, beautiful Insi. Maupay nga aga ha aton ngatanan.
Kami.
Video niyo. Extend nga GC.
Ako kami, uwian na. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, ano.